<laughs>
Tiya,
Mm.
totoo ba talaga ang ubtaw?
Hindi ko rin alam. Wala kasing nabubuhay na atubaw ngayon na makakapagsabi. Tanging mga kwento, mga awit, mga kwentong pinagsalin-salin ng ating mga ninuno ang makakapagpatotoo dito. Pero alam mo ba, Long, kung ano yung tunay na nakakapagpagaling?
Ano ho?
Yung suporta ng mga nagmamahal sa atin. Yun yung ginawa niyo sa akin. Kaya, heto ako ngayon. Bumalik na ako sa tamang pag-iisip. Kung hindi dahil sa inyo, siguro nalulunod pa rin ako ngayon sa lungkot at takot. Kaya salamat.
Nandito lang ho kami para sa inyo, Tiya.
Salamat. Salamat ng marami.
Memot! Asan na ba yun si Memot eh? Andito ba yun? Uy, uy, dito yun! Pasok tayo! Memot, Memot. Memot, huwag ka na maging sad. Sabi ni Ma'am Elsie, nasa heaven naman daw ngayon yung mga friends mo. Memot, huwag ka nang mag-alala. Lagot sa akin yung umaaway sa'yo. Aawayin mo rin sila? Ah, uh, oo. Basta, makita ko lang sila. Gusto ko sila gantihan. Masasama sila eh. Boy, mas mang paganti. Pero huwag kang mag-alala. Tuturuan ko sila ng leksyon kapag nakita ko sila. Susuntukin ko sila sa sikmura tapos sisipain sa likod. Tapos, gagamitin ko sa kanila yung secret technique ko. May secret technique ka? Huwag kang maniwala dyan, Memot. Tara na, kain tayo fishball. Hmm. Tara, tara. Mister Memot.
Ma'am Elsie, ano na? Mm. Ikakasal ka na, wala pa rin kami natatanggap na invitation.
Ano ka ba? Huwag mo nga guluhin si Ma'am Elsie, no? Alam mo namang simple lang yung kasal, kaya wala talagang invitation yung ganun.
Ay, ganun ba yun?
Oo.
Ah, uh, ang dami kasing nangyayari ngayon eh.
Kaya wala pang invitation?
Mm, kaya baka hindi na muna matuloy yung kasal.
Ha? Pero hindi pa naman final. Pinag-isipan pa namin ni Lolong. Hayaan nyo, sasabihan namin kaagad kayo.
Okay.
Elsie, baka gusto mo makapag-usap mamaya.
Mm.
Free ako.
Salamat. Pero okay lang ako. Promise.
Simple lang naman yan, Memot. O heto, tuturuan kita kapag makipaglaban ka. Tres, tama ka na nga. Ba't siyang tuturuan mo ng ganyan? Ba't yan? Eh gusto mo matuto ni Memot ng tekniko eh. Di ba? At saka, hindi to bad. Si Bangki nga, may teknik din eh. O Memot, ganito lang. Dahil mali tayo, dapat matalino ka. ninety-five ako kay Ma'am Elsie. Hindi yun. Ang ibig kong sabihin ay dapat gamitin mo utak mo sa paglaban. Halimbawa, malaki kalaban mo. Ang una mong alamin ay kung paano siya mawala sa kokus. Kokus! Kokus! Kapag yun lang iniisip mo, focus yun! Isusumbong kita kay Ma'am Elsie. Yun na nga yun! Ikaw kunwari kalaban ko para mawala ka sa focus, itong gagawin ko. Memot, ano yun? Oy, fishball ko yan! Mm. Aray! Peace. Galing, di ba? Galing mo! <laughs>
Asa ba yung barangay twenty-five na yan?
Eh, nagtatanong nga eh.
Eh, hindi nga ako tambay sa kanto na pwede mo pagtanungan ng daan.
Ano bang problema mo?
Ikaw!
Ah, eh ikaw rin eh, problema ko. Nagtatanong lang ako, saan ba yung daan papuntang Barangay twenty-five? Kung ano-ano na yung sinasabi mo.
Eh, ang dami mo sinuko dahil.
Alam mo, magsabunutan na lang kaya tayo para matapos na to.
Ay, teka muna! Teka, teka! Kaaayos lang ng buhok ko, kapaparor ko lang, ano?
Bakit? Ako din naman ah.
Eh, magsampalan na lang kaya tayo.
Eh, teka.
Aray! Ano? Ha?
Oh, eh, eh,
Lalaban ka pa?
Ano?
teka, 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 teka. Tama na ho. Ano ba?
Eh, sandali lang kasi ako nang sasampal sa kanya eh.
Sige, sige. Subukan mo.
Chang?
Lolong!
Chang!
Long!
Chang, ano ginagawa mo rito?
Ay, nagtatanong lang ako kung saan papuntang Barangay twenty-five.
Sinampal ako ng tiyahin.
Ito sinampal ako eh.
Sinampal din ako niyan. Tiyahin mo ba yan, ha?
Ayaw niya kasi makipagsabunutan, sampalan na lang daw.
Ha? Gusto mo?
Okay, teka, teka, teka. Eh, Ma'am, Ma'am Chona, tama na ho. Chang, eh, boss ko ho ito eh. Huwag na ho kayo mag-away.
O ano?
Nasira na nga yung buhok ko.
Boss ako, ha? Boss ako dito.
Eh, tiyang niya ako, bakit?
Gusto mo wala ng trabaho?
Miss mo ba ako, ate?
Oo naman, ano ba? Hindi ka ba nahirapan sa biyahe mo?
No, hindi naman po.
Chang Jessa, oh, ito na
Ay, oh.
Ye-
ho yung hinihingi niyo, Tsa.
Salamat, salamat, Long. Mm.
Eh, Jessa, bakit ka ba biglang napadpad dito?
Po. Ay, nako, ate, kasi ang anak ko, biglang nag-Canada na. Tapos ako naman, mag-isa na lang ako sa Q C. Kaya ayan, naisip ko na siguro mas mabuti dito na lang muna ako. Tsaka, syempre, para naman sa kasal ng pamangkin ko.
Maraming salamat ho, Chang.
Syempre naman.
O, Chang, siyempre kakanta ka sa kasal ko, ha?
Mm. Syempre, ikaw pa ba? Lakas ka sa akin.
Tandaan mo yan, ha?
Oo.
Namimiss ko yung mga kanta mo dati, eh. Mga birit-birit.
Handa ako dyan. Huwag kang mag-alala.
Ayan.
Mm.
O eh, paano?
Mm.
Pagkatapos ng kasal, aalis ka na.
Uy, ate, grabe ka naman. Kakarating ko lang. Pinapauwi mo na kaagad ako. Ikaw talaga.
Biro lang. Ano ba?
I love you, ate.
Mm, love you too.
Masaya ka naman.
Oo naman, nandito ka eh.
Nandito ako talaga.
Talagang masaya si Chaninang pag nandito ka. Tsaka lahat naman kami, siyempre, Chang.
Salamat.
Ikaw nagbibigay ng liwanag sa aming lahat.
Ay, dahil dyan.
<laughs> Oh.
Teka, paabot ng bag ko. Paabot ng bag ko.
Ito, ito ho.
Oo.
Ito po.
Bibigyan kita ng liwanag ngayon.
Ayan, sige.
Aba, naku, ano kaya?
Sandali, sandali, ha. O, parang ano na to, practice na to para dun sa kasal mo, ha.
Aba, parang hindi ka <laughs> masyadong handa dyan.
Hindi, hindi. Hindi ko pinaghandaan to. Ano lang to. Hindi ko ina-expect to. <laughs> Oh, ayan.
Ayan.
Mic test, mic.
Aba.
Okay, okay, okay. Ito na.
<laughs> Ayan na po yung kakantahin niyo, ha?
Oo, oh, ito yon. Gumaganda ang paligid kung bawat tao ay puno ng pag-ibig.
Oh, hanip naman yun.
Okay ba? Okay ba?
Ikaw po ang mag-opening nung kasal.
Ako! Tsaka dadaling ko to. Hindi ka naman mamroblema. Okay ba, ate?
Napaka.
Tama na.
Mm, ikaw pa.
Hindi ako masyadong handa, ah.
Oh, baka na, hindi, hindi magpapatalo ang Chaninang. Hindi magpapatalo ang Chaninang.
Hindi ah.
<laughs> Oo.
Kamusta ang klase?
Okay po, Nay. Masaya.
Hmm? Masaya?
Tinuruan po kasi ako ni Tres ng special technique eh.
Wow! Special technique? Ano yun?
Ito po, Nay, oh.
Ah! Wow! Ang galing naman! Madami pa. Patingin nga ako. Paano yan? Paano yan? Sige nga, sige nga. Paano?
Sundalo si Lolo Ganda! Humingi ka ng tulong! Eh... Ako nang bahala dito! Sige, i-promise mo mag-ingat ka, Tres. Oo naman, promise! Ako pa ba? Sige. Bitawan mo ako! Bitawan mo yung anak ko! Bitawan mo ako!